Panalangin sa umaga, pagkagising. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos, sa pagsisimula ng bagong araw, ako'y lumalapit sa iyong harapan na may pusong punong-puno ng pasasalamat. Salamat sa pagkakataong ako'y muling bumangon at magsimula ng panibagong kabanata. Naway bigyan mo ako ng lakas at karunungan upang harapin ang mga hamon at pagsubok na darating. Ipinagdarasal ko na ang iyong gabay ay laging kasama ko sa bawat hakbang ng aking buhay. Panginoon, sa bawat pagkilos ko, naway maging tapat ako sa mga tungkulin at responsibilidad na ipinagkaloob mo sa akin. Tulungan mo akong ipahayag ang iyong pagmamahal sa mga tao sa aking paligid. Nais kong maging inspirasyon at liwanag sa iba sa pamamagitan ng aking mga salita at gawa. Itaguyod mo ang kapayapaan sa aking puso upang maging ma- makapagbigay ako ng positibong impluwensya sa aking pamilya, kaibigan at komunidad. Sa huli, Panginoon, ipinapanalangin ko ang lahat ng aking mga pangarap at layunin. Naway maging matabu- matagumpay ako sa mga ito, ngunit higit sa lahat, sana'y maging mas malapit ako sa iyo sa bawat hakbang. Sa bawat pagkakataon, hayaan mong ang iyong kalooban ang manaig sa aking buhay. Tinatanggap ko ang araw na ito na puno ng pag-asa at pananampalataya at umaasa ako makikita ang iyong mga biyaya sa bara- bawat araw. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.